Ezekiel. Inihalintulad sa buwaya ang hari ng Ehipto. Ika-32 Kabanata. Noong unang araw ng 12 buwan, ng 12 taon ng aming pagkabihag, sinabi sa akin ng Panginoon, Anak ng tao, managhoy ka para sa Paraon, ang hari ng Ehipto. Sabihin mo sa kanya, ang akala mo'y isa kang leyon na paroot parito sa mga bansa. Pero ang totoo'y para kang isang buwayang lumalangoy sa sarili mong ilog. Kinakalawkaw ng mga paa mo ang tubig at lumalabo ito. Kaya ito ang sinasabi ng Panginoong Diyos sa iyo. Huhulihin kita ng lambat ko at ipakakaladkad sa maraming tao. Pagkatapos ay itatapon kita sa lupa at ipapakain sa mga ibon at mga hayop sa gubat. Ang laman mo ay ikakalat ko sa mga kabundukan at mga lambak. Didiligan ko ng dugo mo ang lupain, gayon din ang kabundukan, at padadaluyin ko ito sa mga dinadaluyan ng tubig. Kapag napatay na kita ng tuluyan, tatakpan ko ang langit ng makapal na ulap, kaya mawawala ang liwanag ng mga bituin, ng araw at ng buwan. Padidilimin ko ang lahat ng nagliliwanag sa langit, kaya didilim sa buong lupain mo. Ako ang Panginoong Diyos ang nagsasabi nito. Maguguluhan ang mga mamamayan ng mga bansang hindi mo kilala kapag winasak na kita. Maraming tao ang matatakot sa gagawin ko sa iyo. Pati ang mga hari nila ay manginginig sa takot. Manginginig ang bawat isa sa kanila kapag iwinasiwas ko sa harapan nila ang espada ko sa oras ng pagkawasak mo. Ako ang Panginoong Diyos ay nagsasabing lulusubin ka sa pamamagitan ng espada ng hari ng Babylonia. Ipapapatay ko ang mga mamamayan mo sa pamamagitan ng espada ng mga makapangyarihang tao na siyang pinakamalupit sa lahat ng bansa. Lilipulin nila ang lahat ng tao sa Ehipto at ang mga bagay na ipinagmamalaki ng bansang ito. Papatayin ko ang lahat ng hayop sa Ehipto na nanginginain sa tabi ng ilog. Kaya wala ng hayop o taong magpapalabo ng tubig nito. Palilinawin ko ang tubig nito at tuloy-tuloy itong aagos na parang langis. Ako ang Panginoong Diyos ang nagsasabi nito. Kapag ginawa ko ng mapanglaw ang Ehipto at nawasak ko na ang lahat, at kapag napatay ko na rin ang mga nakatira rito, malalaman nila na ako ang Panginoon. Ito ang panaghoy ng mga mamamayan ng mga bansa para sa Ehipto at sa mga mamamayan nito. Ako ang Panginoong Diyos ang nagsasabi nito. Noong 12 taon, ng 15 araw ng buwan ding iyon, sinabi sa akin ng Panginoon, Anak ng tao, magluksa ka para sa mga mamamayan ng Ehipto at sa iba pang makapangyarihang bansa, dahil ihuhulog ko sila sa kailaliman ng lupa, kasama ng mga namatay na. Sabihin mo sa kanila, nakakahigit ba kayo kaysa sa iba? Kayo rin ay ihuhulog doon sa ilalim ng lupa, kasama ng mga hindi naniniwala sa Diyos na nangamatay sa digmaan. Mamamatay ang mga taga-Ehipto dahil nakahanda na ang espada ng mga kaaway na papatay sa kanila. Ang Ehipto at ang mga mamamayan niya ay kakaladkarin papunta sa kapahamakan. Buong galak silang tatanggapin ng mga makapangyarihang pinuno ng Ehipto at mga kakampi niyang bansa roon sa lugar ng mga patay. Sasabihin nila, bumaba rin sila rito. Kasama na nila ngayon ang mga hindi naniniwala sa Diyos na namatay sa digmaan. Naroon din ang hari ng Assyria na napapaligiran ng libingan ng mga sundalo niyang namatay sa digmaan. Ang mga libingan nila ay naroon sa pinakamalalim na bahagi ng kailaliman. Ang mga taong ito'y naghasik ng takot sa mga tao noong nabubuhay pa sila. Naroon din ang hari ng Elam. Ang libingan naman niya ay napapaligiran ng libingan ng kanyang mga tauhan. Namatay silang lahat sa digmaan. Nagsibaba sila roon sa lugar ng mga patay, kasama ng mga hindi naniniwala sa Diyos. Noong nabubuhay pa sila, naghasik sila ng takot sa mga tao sa daigdig. Pero ngayon, inilalagay sila sa kahihiyan, kasama ng ibang mga namatay na. May himlayan din doon ang hari ng Elam, kasama ng mga namatay sa digmaan. Ang libingan niya ay napapalibutan ng libingan ng kanyang mga tauhan. Lahat sila ay hindi naniniwala sa Diyos, at silang lahat ay namatay din sa digmaan. Naghasik sila ng takot sa mga tao noong nabubuhay pa sila, pero inilagay sila sa kahihiyan at nakahimlay kasama ng mga namatay sa digmaan. Naroon din ang hari ng Meshech at ng Tubal. Napapalibutan din ang libingan nila ng libingan ng kanilang mga tauhan. Silang lahat ay hindi naniniwala sa Diyos at namatay din sa digmaan. Kinatatakutan sila noong nabubuhay pa sila. Hindi sila binigyan ng marangal na libing, katulad ng mga tanyag na mandirigma na hindi naniniwala sa Diyos, na noong inilibing ay nasa ulo na nila ang kanilang espada at ang kanilang pananggalang ay nasa kanilang dibdib. Pero noong nabubuhay pa sila, kinatatakutan din sila ng mga tao. At ikaw, Faraon, ay mamamatay din at mahihimlay kasama ng mga hindi naniniwala sa Diyos na namatay sa digmaan.
Naroon din sa lugar ng mga patay ang hari ng Edom at ang lahat ng pinuno niya. Makapangyarihan sila noon, pero ngayon nakalibing na sila kasama ng mga hindi naniniwala sa Diyos na namatay sa digmaan. Naroon din ang mga Sidoneo at ang lahat ng pinuno ng mga bansa sa Hilaga. Kinatatakutan din sila ng mga tao noong nabubuhay pa sila dahil sa kapangyarihan nila. Pero ngayon inilagay sila sa kahihiyan at nakahimlay sa lugar ng mga patay, kasama ng mga hindi naniniwala sa Diyos na namatay sa digmaan. Kapag nakita na ng Faraon ang mga namatay doon sa lugar ng mga patay, masisiyahan siya at ang mga sundalo niya, dahil hindi lang sila ang namatay sa digmaan. Kahit ipinahintulot kong katakutan sila ng mga tao noong nabubuhay pa sila, mamamatay sila kasama ng mga hindi naniniwala sa akin na namatay sa digmaan. Ako ang Panginoong Diyos ang nagsasabi nito.